Sa inyo. Ang gagawin ko po sana, pagpunta ko naman sa Kongreso, ay magkaroon po tayong tinatawag ng Public Employment Services Office na yung mga wala pong trabaho dito, titignan natin kung anong kakayahan niya. Titignan, alamin natin kung anong gusto niyang, anong hilig niya. At doon natin siya bibigyan ng training. Pag na-train siya, imamatch natin siya sa mga kumpanya sa Caloocan na kung saan ang dapat, ang bawat kumpanya sa Caloocan ay taga-Caloocan lang ang dapat bibigyan ng trabaho at employment. Hindi kung taga kung saan saan. Di po ba? Kung kaya dito po, ang dami po natin mga kumpanyang tinatayo dito. And for this coming year, maaasahan nyo na po, magtatayo po tayo ng malaking, malaking building na po dito sa EDSA. Nakausap na po namin isang malaking investor, magtatayo po siya mataas na building at magkakaroon na po tayo ng call center dito po sa may EDSA Caloocan, na kayo po mga kabataan natin dito at mga iba, kahit may edad na, basta matitraining po sa tamang pagsagot sa telepono. Yun naman talaga call center, hindi ba? Hello? Wrong number, ganun. <laughs> Hindi naman ganun. <laughs> Bibigyan kayo ng training, <laughs> okay? Bibigyan kayo ng training. So, yun, simple lamang po yun. Eh, kaya nga, meron na kayong pagkakakitaan. Okay po ba yun? So, muli sa inyo lahat, si Mayor po natin, sana straight na po tayo, no? Pwede po ba?